Nang-alis <laughs> ko, na-promise ako, sana ko ba't kinahanap ko ngayon ngayon ngayon. Sabi ko, bago ako umalis sa Kalbinas, hindi ako uuwi na, hindi ako uuwi na, na talo yung last round na tabay ako 6 round yeah. na rugby ako na hilo ako pero so, binili ko kasi na parang ako sa dapo na wala siya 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 wala wala siya ko yung promise ko sana po na ang regalo ko na ganyan. Po, na, po, na, po. Yeah, ka, kuya, mo si Mel. 悔しかったんです。<laughs> あの。俺はたったって言って帰ってください。あの。バナナのささびになら。俺は。まあ本人の中でも。負けを認めてるんで。ああさ、さ、あのさ、さ、さびりねろうか。あ、ば、誰バナナか。娘に絶対にあの。 Kukunin niyo Monte Gaza. Sabihin mo sa anak mo na panalo ka, ipaglalaban niya na sa mo yung round na tamaan niya talagang nawala yung paningin ko, pero pinilit ko talaga. yung ko Hindi ko yung anak ko, yung nabrawis ako. Kaya na tumunti? Hindi ko na musmero sila daw mong ano na yung mga. ko yun? ako bago ako walis. Nice fight. Nice fight.